Sa videong ito, papasyalan natin ang isang lugar kung saan nanirahan ang tatlong Aquino na matatagpuan sa Concepcion, TARLAC. Ito ang lumang bahay ng mga Aquino. Tara, simulan na natin. Let's go!
Hello guys, good morning. So welcome back to my channel. Mapapansin nyo ay nandito na tayo sa may Concepcion, TARLAC. So gusto ko lang ibahagi sa inyo rin ang bayan ng Concepcion. So tara, let's go, tingnan natin. So tara guys, at tingnan natin yung monumento ng Ninoy Aquino dito sa may municipal building nila. So dito lang yan, malapit lang yan dito. Tara. So ayan guys. So basahin lang natin dito. The Filipino is worth dying for. Tapos meron pa dito nakasulat, Ninoy Aquino, November 27, 1932, August 21, 1983. So ayun guys, nandito tayo sa may Immaculate Concepcion sa may TARLAC. So atin lang itong pasukin at magdasal tayo ng konti.
So yun guys, at nandito tayo sa may Mabini Street, Luna Street. Hanapin nyo lang to kung kayo pupunta dito sa may ano, sa may ancestral house ng mga Aquino. So malapit lang yan dito, lalakarin na lang natin. So nandyan lang yan. So tara. So pagkatapos natin ng simbahan ng Concepcion ay pinuntahan na natin ito. So tara, let's go guys. So ito na yung guys, yung ancestral house ng mga Aquino. Tingnan nyo. Wow. Lumang-luma na oh. So ayan, may gate pa rin dyan. Bawat kanto kasi dito may mga gate eh. So ito yung makikita natin dito sa may labas ng kanilang bahay. So doon tayo kanina pumasok sa may gate na yon. So ang pinaka main gate pinaka main talaga ay dito banda sa may ano na to. Hello po. Sila ate oh. <laughs> Pakita ko daw yung mukha na maganda niya. <laughs> Sige po. <laughs> So ito yung mga ano nila dito. So ito yung pinaka main na daanan nila dito. So as you can see guys, may mga mag-aaral dito. Anong school kayo?
Tarlac State University.
BSE.
Tarlac State University.
Ang cute. Anong purpose niyo? Bakit kayo nandito? Anong nagre-research ba kayo or ano?
Yung dalawa pong, pinifilm po namin yung dalawang sikat na nobela po ni Rizal na Noli Me Tangere po, tapos yung isa pong El Filibusterismo.
Ah, okay. Parang binubuhay niyo, ano? Okay. So ayun, salamat, salamat. Thank you, thank you. Thank you.
Thank you po.
Nakasabayan ko ang mga estudyanteng ito na gumagawa sila ng telenovela na isa sa mga sinulat ni Jose Rizal na ang Noli Me Tangere. Ang lumang bahay ng mga Aquino ay matatagpuan sa Concepcion, TARLAC.
Idineklara ng National Historical Commission ang bahay ni Aquino bilang isang makasaysayang lugar noong 1987. Noong 2011 ay inihayag ni Pangulong Noynoy Aquino ang National Historical Institute marker. Tatlong henerasyon ng mga Aquino ang nanatili sa bahay na ito, kabilang sina General Serviliano Aquino, Senator Benigno Aquino Sr. at Senator Benigno Aquino Jr. Mula nang itayo ito noong 1939 sa tulong ng mga wood craftsmen mula sa Pampanga, ang ancestral House ay inayos upang para ma-appreciate ng publiko ang historical value nito. Walang laman ang bahay ng mga personal na ari-arian. Ngunit ito ay esensyal na bahay kung saan nakatira o ginamit ang tatlong henerasyon ng mga Aquino bilang kanilang mga political base.
Lang kayo.
Ah, sige po.
Sige, ay. Sige.
So ayun, at pinaunlakan tayo ni Nanay. Nay, ano nung pangalan niyo po, Nay?
Ah, Neneng.
Si Nanay Neneng.
Sige.
Salamat kay Nanay Neneng, pinaunlakan tayo dito sa loob.
Sige, sige. Ayan.
So anong part dito, Nay? Kusina to, no, Nay?
Oo, kusina yan. Kasi yung mga bata na nasa terrace, nag-ano sila, nagdadrama.
Ah, okay po. Dito banda, anong ano to dito? Ito yung kainan nila, Nay.
Oo, yan. Sige. Yan, yung sala. Sige.
So nandito tayo ngayon sa loob ng ancestral House ng mga Aquino. So ayan si Nanay Neneng. Pinaunlakan tayo dito. So ito yung makikita natin dito. Ito yung mga lumang kagamitan. So ito yung mga picture nila. So ayan. So mapalad tayo dahil open ito ngayon sa mga publiko. Nay, mag-ikot-ikot lang po kami.
O, sige, sige. Sige, hanggang sa taas. Akyat na kayo.
Opo. So ayun, at ito yung mga makikita natin dito. So ayan. Ayan. Ito yung mga dati nilang mga baso, mga pinggan.
So tingnan nyo, dito naman sa part na to, ito yung pinaka sala nila guys. So at mapapansin nyo, ang daming mga sabit na mga picture nila dating Benigno Aquino Jr. So ito siya yung siguro nung bata pa siya. So ito, siguro kinasal sila dito. So ito yun mga ano nila, ang mga alaala dito sa lumang bahay ng mga Aquino. Napakapalad natin guys kasi nakita natin ang kabuuan nitong bahay ng mga Aquino. So tingnan natin yung mga litrato nila. So ayan guys, kung pamilyar kayo sa mga Aquino, ayan, makikita nyo rin dito. Yan. So ayan nga pala si Nanay Nene. So ayan nga pala si Nanay Nene. Siya dito yung naglilinis, kumbaga parang caretaker. So salamat sa kanya. So dito pa lang tayo sa may ano, sa may first floor. So ayan. Yung mga ano nila. Sila, alam ko sila Bam Aquino yan. Ito. Ayan. Yung mga bata pa sila oh. Ang gwagwapo. Ang gaganda pa. So dito naman sa part na to, siguro ito yung parang opisina ng ating dating mga big boss, yung ika nga. So ito yung makikita pa natin yung mga libro. So guys, tingnan nyo. So napakapalad tayo guys. Nakapasok tayo dito sa bahay na to. So bihira lang yung iba kasi minsan pag napunta dito, yung iba sarado hanggang labas lang. So tayo dito ay swerte na dahil open ngayon. So gusto ko ibahagi rin sa inyo yung mga nakikita ko ngayon.
So ayan guys, as you can see, ayan. Ayan. So ayan, may nakasulat Washington DC taken 1932. So Washington DC. Ano eh? Ito siguro yung si Doña Aurora Aquino. So kung mapapansin nyo, may bungo pa dito. So dito sa park na to ay makikita din natin yung si Manuel L. Quezon, yung mga dating presidente, Sergio Osmeña, Vice President of the Philippines. So marami marami pang mga makikita natin dito na puro ano na lang. Ayan. So ito yung si Don Benigno Aquino Senior. Siya yan, napakapugi. So ito naman. So let's go. Sa taas naman tayo. Tara, let's go. Ay, pwede po sa taas?
O sige.
Sige po. So, tataas tayo. Ito nga pala yung CR nila. So, nakapadlock. Hindi tayo pwede dyan. So, nakapadlock siya. May mga unan pa dito. So, sa park dito parang ang lamig. Ang lamig niya guys. At saka, alam nyo guys, tingnan nyo yung kahoy ay talagang mga mamahalin to. Kumbaga, napaka Tingnan muna natin dito. Anong meron dyan?
Wala, CR lang.
So dito pala ay CR, sabi ni oo nga pala, ito yung misis ko. At kung ano ay bisitahin nyo rin yung YouTube channel niya, Sherilyn Inverso. So ayun guys, at suportahan din nyo ang aking palalabs. So guys, mapapansin nyo, please take off your shoes. So naka shoes tayo. So bilang pagrespeto ay tatanggalin natin yung shoes. Tanggalin mo yung shoes mo. So guys, tara. As you can see guys, na meron dito parang rebulto ng tao. Hindi ko alam kung sino siya.
Mama Mary.
Si Mama Mary. So yung guys, so meron dito nakasulat, Children Bedrooms. So subukan natin buksan. Ito yung children bedroom. Wow. So
Buong bahay pala to ah.
alam nyo guys, parang may naamoy ako na, alam mo ba yung amoy ng kahoy na parang luma na? Yun yung naamoy ko. Kasi kung makikita nyo naman dito guys, ay puro talaga kahoy. So kung bubuksan natin to ay matigas. So lipat naman tayo dito sa kabilang kwarto. So meron siyang parang hugasan saka salamin dito. So dito naman ay meron naka ano na mukha, siguro dito sila yung pinaka master bedroom. So pasukin natin. Ay. So dahil masikip ay pinilit ko talaga guys. Tara. So dito ay meron pa rin mga litrato tayong makikita. So merong malapad na higaan at saka isang salamin, antigong salamin. So nakikita ko ang sarili ko dyan. Hi self.
So makikita natin yung mga tungkod. Siguro ginamit nila yan. So wag natin buksan yan. So yun lang ang makikita natin dito. So ito yung parang upuan ng mga antigo. So may makikita tayo dito na parang orasan naman. So marami pala siyang ano, parang tungkod. So ito yung papalabas kasi masikip. So dito naman, display only.
Huwag mo nang buksan.
So binuksan lang natin, tiningnan na natin yung parang nakakatakot naman yung tunog na yun. So ayan, yung mukha ko lang makikita nyo dyan. So yan, ito lang makikita natin dito. Merong mga certification dyan sa loob na mababasa natin na nandyan sina Benigno Aquino. So yun, si Doña Aurora, yung mga nababasa ko sa ano. So yun guys, meron silang dito parang munting chapel. So ayun, dito sa kwartong ito, ito yung pinakadulo eh. Tingnan natin. So as you can see guys na matigas buksan. Wow. Tingnan nyo naman guys. Dalawa yung kwarto dito guys. Tsaka meron silang dalawang higaan, tsaka isang upuan.
Ganito pala yung higaan dati.
So ito pala yung higaan dati nung hindi pa uso yung kutsyon. Yung mga abaka ata to. So dito naman tayo sa kabilang kwarto. Itor ko na kayo kasi nandito na tayo eh. So ito naman ay may dalawang higaan, tapos dalawang upuan. At mapapansin nyo guys, meron ditong mga box na malaki na may nakasulat na T. Cojuangco Manila PI hashtag number 1. So dalawang box yan. So siguro nandyan yung mga documents.
Na importante.
CR lang dito.
Ha?
CR lang sir.
So as you can see guys, mayroon naman ditong mga ano. So dito mayroon pa rin dalawang ano,
So, bali, tatlo yung kwarto.
ganun pa rin kung ano yung nakikita natin doon. Dalawang upuan, dalawang so alam nyo guys, may mga sikreto ata tong elevator ah.
Elevator.
<laughs> Wala namang elevator dati. Tsaka mapapansin nyo dito guys na meron nakalagay dito na footprints in the sand. So ayun guys. So ayun guys, at bababa na tayo dahil tapos na tayo dito sa taas. May konting katanungan lang tayo kay Nanay Nene. So let's go. Sa labas na po. Mami, itatanong ko lang po, Nay, kung ilang taon na po kayo dito nagsisilbi sa bahay na to?
Oo, sige, oo. Hindi ako maka-interview, binabawal na ako kasi.
Ah, okay, sige po.
O, sige.
Salamat po.
Makita nyo naman sa labas yung ano.
Opo, opo.
No, yung nakadesign ng ano.
So may naabot. Salamat po, Nay. <laughs> Salamat. May naabutan po tayong mga nag-ano dito.
O, sige.
Hi sa kanila. Welcome to my... <laughs> Hello sa kanila. Salamat. Okay, sa labas na tayo.
Ano channel niyo po?
Ras Adventure. Mamaya, bigyan ko yan ng ano, sticker.
Sige.
Okay, thank you.
So Bale Aquino, the Aquino Ancestral House of Concepcion, Tarlac. So guys, ito yung makikita natin dito. Tara, pasyal ko muna kayo dito sa may ano nila, pinaka garden nila. So yun guys, may ano naman dito, parang tawag doon, parang fountain falls. So yun guys. So as you can see guys, merong nag-ano dito na ano, mga estudyante. So basahin lang natin yung nandito. Ang tahanan ng pamilyang Aquino. Dito nanirahan ng tatlong henerasyon ng mga tanyag na Pilipino. General Serviliano Aquino, 1874-1959, lumahok sa Rebolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino-Amerikano. At si Benigno Aquino Sr. at si Benigno Aquino Jr. So ayun guys. So ito yung history kung sino ang mga nanirahan dito sa bahay na to. So alright. So alright guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog dito sa may ancestral house ng mga Aquino. So salamat pala sa mga bago kong subscriber at salamat sa mga suporta nyo. Palaging mag-iingat at panatilihing malusog ang ating mga pangangatawan. Bye-bye! God bless!